Humihirit ang manufacturers ng umento sa presyo ng mga pangunahing bilihin sa merkado dahil na rin umano sa pagmahal ng raw materials at packaging. May report si Clazel Perdilia, Rise and Shine Clazel. Hindi na napupuno ang grocery basket ni Dina sa mahal kasi ng bilihin, matrikula at bao ng kanyang mga anak ang prioridad niya. Kung ano na lang po talaga yung kailangan, yun na lang muna, hindi na nga nag-i-stock eh. Paisa-isa na lang. Hmm. Yung? Yung sardinas, kunyari, sardinas, sabon. Bakit na? Ay wala po eh, kulang sa budget. Nakaambang tumaas pa ang ilang pangunahing bilihin. Ayon sa so Department of Trade and Industry, labin-apat na manufacturer ang humiling ng taas presyo sa kanilang mga produkto. Sa pool, ang apat na pong shelf-keeping units na may suggested retail price. 10 sentimo hanggang 7 piso ang hirit na umento sa noodles, kape, sardinas, tubig at asid. May hiling na taas presyo rin sa ilang non-food items gaya ng sabong panligo at baterya na dulot ang pagmahal sa presyo ng raw materials at packaging. At i-usapan natin na wag muna kasi ang gusto natin mangyari is kung pwede no, we will help no, um, that is why we will have a meeting know, sa manufacturers kasi gusto nating malaman kung paano ang gobyerno makatulong para mapababa no yung cost of production Samantala, mula 45 hanggang 48 pesos, inasahang bababa sa 43 hanggang 44 pesos ang per kilo ng well-milled rice ngayong anihan. Kaya sabi ng ilang grupo ng magsasaka, hindi na kailangan bawasan o alisin ang taripa ng imported rice na magpapabagsak lang umano sa kita ng magsasaka at pamahalaan. Mag isa na po yung ane, ng palay, may natis, i-announce zero tariff, 10%. Ano ba yan? This is a death sentence. Death to tumor quick points, no? So yung, alam naman natin, bagsak sa presyo ng talay, then the revenue, well, revenue losses to government, yung estimate ni Raul dito, with a 10% tariff, uh, if I remember correctly, Raul, the revenue loss is about 28 billion. Panawagan ng bantay bigas, mas maging abot kaya pa ang bigas. 41-43 ay talagang mataas pa yan sa malawak na bilang ng mga consumers. 34 to 36 sana yung panawagan. At magkagawa yan kung talagang yung gobyerno na mismo ang mag-subsidize dun sa presyo ng bigas. Kalaisal Pardilia para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.